50 pa rin.
Puta dyan.
Tulad ng dati. <laughs>
Ano yan? Grade 10, 6. Ay, grade 9, 60. Pagdating ng grade 10, ay, grade 10, 60. Pagdating ng grade 11, 50. Kala ko angat na yung bago ko sa pala.
Bakit tayo? Mayaman ba tayo? Eh, ilan kayo nag-aaral?
Ba't na yung grade 10?
Baka naman. 60. Yun na yan.
Hindi sa 50 kasi grade 10 yan.
Dapat nyo 50 lang, kaya hatid naman kayo ng ama nyo.
Yun.
May sukli ka ba?
Sunod.
Bakit kayo ni Papa nyo?
Oo, sunod yun. Ano yun?
Mamaya, sa sunod na araw, 50 lang ha. Ngayon lang to.
Kasunod na araw.
60?
Oh, ngayon lang to.
Kasunod na araw.
Bukas, 50 lang.
Kasunod na araw ulit, 60.
Hatid naman kayo ni Papa nyo. Bilisan nyo na.
Bilisan mo na, bayota.
Ba't wala kasing space?
Ha?
Walang space.
Magdala ka ng biscuit.
Walang isa.
Ha? Sa'yo yan? Tubig. Magdala ka tubig. Mayroon pa ng tubig, tanga. Bibili-bili ka pa. Mahal-mahal ng tubig.
10.
So, sayang ang 10. Manghinayang kayo. Pwede mo na isave yun. Luglugan mo lang yung bunganga.
This time, bilisan mo na.
Teka lang, kukuha ng tubig. Eh, walang tubig. Mahirap pang bili-bili doon ang mahal ng tubig.
Ay, napakupal talaga mo. Bayota na yung
Mama!
Takpan mo yung kulon, anak. Takpan mo yung kulon. Takpan mo yung kulon muna.
Mama!
Takpan mo. Kaya hindi tinakpan nila kuya mo. Maganda talaga, anak, na maraming baon tubig. Kaysa bibili kayo.
Saan ko ilalagay ito?
Nagilid ng bag, ah. Ayan na, ang laki ng lagayan, oh.
Bilang mo na lang ang tumbler.
Bibilhan kita ng tumbler, huwag ka mag-alala. Pero sa ngayon, magtiyaga ka dyan.
Ma, ang galing mo, meron pa dito.
Ang pagbabaon ng tubig, hindi nakakahiya, hindi ka magkakasakit.
Wala ko ma.
Maligo na, bilisan mo, kay maliligo na rin ako. <laughs> Saan kaya polo dito ni Roger? Ito pala sando. Ay, ito yun. Tay, pag magpasok si Roger tay, plantsahin ko na to, tay.
Ha?
Suot na lang to, tay. Ito kay Roger. May pasok kasi. Mon, tignan mo nga Mon kung kasi sa ito, Mon. Uniform. Sila kuya, first day of school, nakapolo.
Kasya, no? Ay, kasya. Kasya. Oh, kasya. Paano lang, sando. Andiyan yung sando na. Sungkitin mo lang yun, ha? Hoy, kasya. Ayun yung sando. Sungkitin mo lang, ha? Ayan, oh.
Ito.
Oo, yan. Sungkitin mo lang yan.
Ano yan?
Chichina. Painom nyo nga.
Ang haba na sobra ng video mo.
Ha?
6 minutes.
Patay mo na. Na. Saan mo sa na? Hanap ka muna ng pantalon mo dyan.
Ayun na pala.